Happy Wednesday, beautiful people! 5:50 na nga at nagpalit na tayo kagad ng ating scrub suit at nag-skincare. Pagkababa natin ay medyo magulo nga ang ating kitchen. Nandyan pa nga ang volleyball bag ni ate dahil kahapon ay pumunta siya sa open gym. Nagluto lang si mama ng egg whites at habang niluluto natin yan ay nagpainit na rin ako ng bahaw para kay JJ. Si Daddy nga ang kakainin ay mga leftover at syempre multitasking is life, kaya naman niligpit ko muna ang mga malilinis nating kawali at iba pang gamit sa kusina para naman mas efficient tayo dahil multitasking is life talaga. Luto na nga ang egg whites at mainit na rin ang kanin ni JJ at eto naman ang kanyang vitamins at gatas. Syempre binigyan muna siya ni Mama ng morning kisses dahil paborito ko talagang gawin yan. Hinahanda ko na din ang aking computer bag at eto nga't wala na tayong bahaw for today. Nakalimutan na naman ni Daddy linisin ang kanyang water bottle kaya naman si Mama ay nagmumultitask pa rin. Hinugasan ko muna ang ating rice cooker at ang water bottle nga ni Daddy para malagyan natin yan ng bagong coffee na dadalhin niya nga for work. Magsasaing na din tayo at dadamihan ko na yan para umabot mamayang gabi. Meron niyang sakit ang ating dalaga at hindi nga siya nakapasok sa school, pero si Mama at si Daddy ay magtatrabaho pa rin. Napagod din siguro si ate from her weekend tournament or baka nga meron siyang nasagap na germ sa kanilang school or sa tournament. Pagka-uwi nga ni ate kahapon from the open gym ay medyo inuubo na nga siya at masakit na raw ang kanyang buong katawan. Dahil today nga siya ang nakatokang mag-unload at tulog pa nga ang ating dalaga, si mama na nga ang gumawa niyan dahil kung hindi ay hindi natin mailo-load up ang ating mga dirty dishes. Ang pag-unload ng mga clean dishes ay isa nga sa mga chores ng aming mga anak para naman lumaki sila na may alam sa buhay. At eto na nga din si Mama, magluluto tayo ng noodles ni ate na kanyang kakainin for lunch dahil papasok na kami ni Daddy sa work today. Tignan niyo naman ang nguso ni JJ, nakikipagpaligsahan siya sa kanyang daddy. Kung sino ang may pinakamahabang nguso, edi wow siopaw. Nagpainit na rin pala ako ng tubig at ayan na nga ang ating coffee na dadalhin sa work. Siyempre naman gamit ang Kopiko Cappuccino at Kopiko Blanca dahil paborito talaga namin ni Daddy yan. Ang almusal nga ni Mama ay ang Panera Bagel na binili natin kahapon. Tinost ko lang yan at nilagyan nga ng butter.
Isa rin talaga ito sa paborito namin kainin dito sa bahay. Talaga namang napakasarap ng cinnamon crunch ng Panera. Siyempre, hindi mawawala dyan ang ating black coffee for morning. At ayan na nga, bumaba na nga si Daddy at siya na nga ang nag-offer na magluto at tumapos ng noodles ni ate. 6:30 ng umaga ay umalis na nga si Mama dahil ngayon nga ay nakaschedule tayo para sa ating yearly mammogram. Siyempre naman, naglagay muna tayo ng ating lip balm at medyo makulay nga rin yan. Kaya para na rin tayong may lipstick. Bago tayo pumunta sa ating mammogram, pumunta muna si Mama sa Walmart para bumili ng gamot ni Bunso at disinfect na rin natin ang cart. Meron nga silang 75% off Valentine's chocolates. At yan nga lang ang ating binili. Gamot nga ng ating bunso para sa kanyang allergy. Dahil maaga pa nga ay wala pang masyadong sasakyan at ito nga tayo sa interstate. Malapit lang ang ospital sa aming bahay, less than 15 minutes nga ay nakarating na tayo kung saan tayo magpapamammogram. Importante din sa ating mga kababaihan na panatiliin at siguraduhin na tayo ay healthy physically. Wala pang ang 7:20 ay tinawag na ako at 20 minutes lang halos ang procedure. Kaya naman by 7:45 ay nakalabas na rin si Mama. Medyo late nga akong nag-schedule ng patient for today dahil nga sa procedure na ito. Pero dahil efficient ang mga tao dito sa lugar ni Uncle Sam, ay maaga tayong natapos kaya naman tinawagan na natin si patient number 1. Nagkamali pa nga ako ng paglagay ng badge. Kung nakita niyo yan, pinalitan ko pa yan dahil iba nga ang nasuot kong ID. Nakakalito rin talaga na marami tayong pinagtatrabahuhang company. Kaya dapat talaga ay siguraduhin natin na tama ang ating maisuot na badge for work. Eto nga tayo sa interstate at medyo marami na ngang tao. Pagkatapos ng ating first patient ay nagpalit na naman tayo ng badge dahil ang ating next patient is from another company. At nag-e-enjoy pa rin si Mama ng kanyang morning coffee. Sa mga oras nga na ito ay nandito na naman ako sa bundok at tingnan niyo naman ang ating daan. Wala ka halos makitang bahay dyan na talaga namang napakataas na ng area na ito. Kakaunti lang talaga ang mga bahay dito at nakakita na nga ako ng mga kabayo at baka. Ito nga ang pasyente ko, tingnan niyo naman ang kanilang likod bahay, isang napakalaking farm, kaya naman nag-video muna si Mama for today's content. Tinawagan ko rin ang aking next patient at hindi nga tayo nagpalit ng ID dahil nga ay for the same company.
Sa mga oras nga na ito ay nag-text na nga si ate at hindi raw talaga maganda ang kanyang pakiramdam dahil apat na beses na raw siyang sumuka. Bago nga ako umuwi ay dumaan muna ako sandali sa Giant at i-disinfect muna natin ang pushcart. Bumili lang tayo dito ng banana at Panera soup at sinamahan na din natin yan ng Asian takeout. At syempre habang nag-iikot-ikot si Mama ay nakakita na naman tayo ng mga meats on clearance for 50% off. Kaya naman napag-grocery tayo nang wala sa oras. Eto na nga si Mama, nag-aalala na tayo kay ate dahil hindi nga maganda ang pakiramdam ng ating dalaga. Dahil since this morning nga ay apat na beses na nga siyang sumuka at wala pang laman ang kanyang tiyan, kaya naman naisipan ko muna siyang bilihan ng soup. In-unload ko na din ang ating mga ginrocery at nilagay ko muna yan sa fridge dahil hindi ko pa yan maharap at inayos ko nga muna ang lunch ni ate. Ayaw daw niyang kumain ng fried rice at chicken kaya naman etong soup na lang ang minicrowave natin. Sinamahan ko rin yan ng French bread para nga malamanan ang kanyang sikmura at ayaw niya rin kasing kumain ng kanin. Pagkatapos ko ngang i-offer to ay sinimulan na nating i-unload at ilagay sa freezer bag ang mga napamili natin na meats. Hindi pa sana ako mag-grocery pero dahil napakalaki nga ng ating na-discount ay bumili na din tayo ng mga pork, beef at kung ano-ano pang available sa store. Tingnan nyo tong mga pork slabs na ito. Napakapula pa nga niyan at naka 50% off yan at paborito rin to ni Daddy gawing adobo, kaya binili na din yan ni Mama. Mag-aalauna na nga at nakaramdam na tayo ng gutom, kaya naman ininit ko na nga ang creamy wild rice ng Panera Bread na talaga namang napakasarap. Chinek ko na rin pala si ate for COVID at habang iniintay nga natin ang results, ay kumakain pa din tayo. Hindi rin nakakain ang ating dalaga at talagang masama nga ang pakiramdam, kaya naman tinakpan muna natin yan. Napakatahimik ko nga lang at ayaw niya nga ng sobrang ingay, kaya naman nandito si Mama sa kitchen at nagtry tayong mag-documentation. Nag-decide na rin akong dalahin si ate sa doktor para nga ipa-check up at para malaman na din natin kung ano ba talaga ang nangyayari sa kanya. Pagkatapos nga naming magpunta sa doktor ay inuwi ko muna si ate at dumiretso naman si mama sa Walmart para kunin ang kanyang gamot. Malapit na rin palang mag alas 4 at dumiretso na din ako sa pagsundo kay JJ dahil ngayon niya ay meron siyang club.
Alas 4 na nga at dumating na nga ang ating bunso at hindi ko na rin yan pinagmerienda dahil kakain na kami ng dinner. Tignan nyo naman ang napakasarap nating ulam for tonight.
Kapit.
I'll cut it na. Then, oh, it's already there.
Go ahead.
Can I just like smash it straight down?
Careful.
Just a big chunk.
Ooh.
And then like use your hands to push it. Yeah.
Oh, look at that.
Is this Do you need me to cut it now?
It's pure bone.
Malaman, laman lang talaga halos to. Do you want the ano skin? Ay, the skin.
As well as Excavator Zombie can be turned into a friend and block Jester's reflected projectiles. But perhaps the most interesting interaction occurs when you pit a Hypnotoxic Zombie against a Jester Zombie.
At eto na naman ang inyong matakaw na mama. Dahil masarap nga ang ating ulam, ay nagkamay na naman tayo at nagmukbang. Tinapos natin ang ating araw at pumunta nga tayo sa school ni ate para makinig ng presentation for our incoming high schooler. Yan lang muna for today's video. Thank you so much for watching. Remember, every gising is a blessing.